Nahiya sila sa kalagayan ko. Ganun. Parang ayaw nila akong ituring na magulang. Oh.
Ah, kamukha kayong artista.
Dati akong extra sa mga pelikula noon.
Ay, dati kang extra.
Oh, babe.
Ikaw ba si Richie d horse o ano?
Ikaw ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman.
Yun po mga babae, natagpo natin ulit si tatay. Tulak-tulak siya ng kanyang aso. So lalapitan na natin. Tara, let's go.
Umaga.
Tay!
Oh,
Good morning!
good morning, kuya.
Happy Valentine's!
Ha?
Happy Valentine's!
Ay, happy <laughs> Valentine's pala. Saka Ash Wednesday.
Ano tayo ngayon? Nakapagtagpo tayo ulit.
Oo. Minsan lang, ilang araw kasi ako nasa bahay.
Aha.
Kaya hindi ako nakakalabas. Ngayon na lang ulit. Kasi medyo
Kasama mo ulit yung mga aso mo, ano?
dalawa yung aso na yan. Punta ako ngayon dun sa ano, eh, Dasmariñas.
Punta kayo ng Dasma?
Hingi ulit ako ng mga tulong doon.
Hmm.
Kasi wala naman akong, ano eh, wala naman nag-aano sa akin dyan eh. Yung kahit sa pamilya ko eh, ako lang ang gagawa talaga.
Ikaw lang talaga.
Oo.
Wala ibang maasahan.
<laughs> Oh, kahit na sabihin mo nandun sila sa kabila eh. Ako pa rin talaga. Kaya tinatyaga ko na lang. Hanggang sa medyo gumanda na naman yung pakiramdam ko.
Kumusta ang pakiramdam niyo?
So medyo maigigi na. Kasi minsan, ano eh, pabago-bago yung ano kuya. Pabago-bago minsan ang pakiramdam ko. Minsan hindi maganda, minsan maganda. Nahirapan pa ako. Gusto ko na magpa-check up dun sa ano. Kasi nga yung, minsan yung ano ko naninigas, yung tiyan ko.
Naninigas po?
Oo. Hindi ko alam kung ano yung meron sa tiyan ko eh.
Tayo, okay lang tayo na bibidyoan kita?
Oo, okay lang yan.
Ah, may makapanood po, makatulong, no?
Ah,
Tay, may doon sa in-upload kong video no nakaraan, maraming ano, na maraming nagulat.
ah, ah,
Oo. Kasi may kamukha kang artista talaga.
kamukha nga ko nga ho yun.
Oo. Kilala mo ba yan kung sino?
Oh, si Richie po yun.
Richie d horse.
Ah,
Pero hindi ikaw ba si Richie d Horse o ano?
Ah, hindi po. Pero dati akong nasa industriya din ng mga ano, yung mga 90s, ganyan.
Sa mga pelikula.
Oo. Kami yung mga kinukuha na nanggagaling sa Quezon City. Kasama ko na sila Randy Santiago, sa Landscape, yan.
Nakatambalan niyo rin si Richie d Horse.
Ah, hindi, hindi ko na siya naabutan.
Nakatambalan niyo rin. Ah, hindi mo na naabutan.
Kasi humiwalay na siya sa ano eh, sa Eat Bulaga noon.
Hmm.
Humiwalay na siya.
Pero nakapunta ng Eat Bulaga.
Ay, oh dati, sa minsan nasa Araneta sila noon.
Hmm.
Minsan nandiyan kami, umaalalay kami, gano'n.
Kayo yung mga back up nila.
Oo, opo. Ako naman, kunyari, kinukuha ng mga extra sa mga pelikula, yan. Nandoon ako. Kinukuha ko sa mga pelikula, kay, ano, kay, kasama ko si Eric Quezon,
Oo.
Eric Quezon, sila Randy Santiago, yan. Yan yung mga 90s pa yun, matagal na yun. Hanggang sa umalis na ako. Kasi nga, ano, may pumunta na ako dito sa Maynila. Dito naman sa bandang Pasay.
Mm.
Hindi ko na ano, pero dati talagang extra ko sa mga pelikula.
Naging extra din talaga kayo. Ibig sabihin, artista din talaga kayo, ano?
Oo.
Pero nga lang, hindi kayo talaga si Richie d Horse.
Oo, hindi talaga. Oo.
Kamukha niyo lang.
Ah, kamukha lang, hawig.
Ah, sabi nila, ang daming, matagal lang patay yun, sabi niya, no?
Ah, ah,
So, yun po, ginagalang po natin yon yung ano, no, sa side ng pamilya niya, no?
ah, ah,
Wala po tayong masamang intensyon, no?
ah,
Antay. Kasi, nanahimik na yung natin, ang idolo natin, no?
idol ko rin yan noon.
Idol niya rin po ng araw.
Magaling yan. Ah, kaya kahit na yung sabi mong katambal ko sa iyo, kamukha ko siya, proud pa rin ako kasi marami rin siyang pinasaya mga tao.
Ayun, no? At yun. At ayun yung tinutuloy nyo ngayon.
Ha?
Ngayon yung ginagawa nyo ngayon, nagpapasaya rin kayo sa mga tao.
Oo, nagpapasaya ako. Minsan, siyempre, nagpapatugtog ako sa mga ano, para rin maalala nila ang Panginoon. Katulad nung nagbagong buhay si Richie d Horse.
Apo. Ah.
O, nag, ano siya sa church. Kumbaga sa ano, tinanggap siya ng Panginoon. Yung iba kasi, ano, hindi nila alam yan. Lahat ng mga bagay nagbabago sa daigdig. Yung dating masama, nagiging mabuti. Yan.
Mm.
Kaya si Richie d Horse, ano siya, nagbago siya, hindi siya nagpatuloy. Kahit na namatay siya, At least natanggap siya ng Panginoon. Oo. Nagbago siya, yan.
Paano niya nasabing anong nagawa niya? Bakit ano po?
Eh, di ba nga yung mga bali-balita, ganon.
Doon sa mga bali-balita.
Hindi na natin na, oo, yung mga balita, mga nagawa niyang mga hindi dapat gawin.
Oo.
Pero sa bandang huli, pinagsisihan niya rin yon at tinanggap niya yung Panginoon. Yun ang napakagandang ano eh, napakagandang halimbawa sa isang tao na kahit makagawa ka ng mali, baguhin mo yung pananaw mo sa buhay, magbagong buhay ka. Katulad ko, marami ako nakikita dyan. Ako, isa rin ako makasalanan. Lahat na naman tayo makasalanan. Ito nga, nagkasakit nga ako, yan. Pero nananatili akong umaasa sa Panginoong Diyos kasi nandiyan dyan lang siya. Ako talaga wala akong kahit anong mga bisyo, wala.
Mm.
Nagkasakit lang talaga ako.
Opo.
Kaya si Richie d Horse, yan. Maraming salamat at yan, naging ano ko si Richie d Horse, kahit kamukha ko siya, proud pa rin ako kasi at least, yan, nalaman nyo na siya ay nagbagong buhay. Yun ang pinakamagandang nagawa niya sa buhay niya kahit pumanaw siya, siya ay nagbagong buhay at nagbalik loob sa Panginoon.
Ayun, praise the Lord.
O, yan lang po.
Magandang ano mo, payo mo sa mga kabataan.
Ay, yung mga kabataan ngayon, unang-una sa lahat, kumilala kayo sa Panginoong Diyos. Pangalawa, ang ama't ina, igalang nyo. Huwag niyong wawalang balahalain ng mga magulang nyo kasi sila yung kung bakit kayo nabuhay sa mundong ito dahil sa magulang nyo. Katulad ngayon, Valentine's. Kahit man lang batiin nyo ang mga magulang nyo, Happy Valentine's yun, tuwan-tuwa na po sila sa inyo.
May bumati na sa inyo tayo ng Happy Valentine's.
Oh, noong nakaraang gabi, mga kabataan siya dun sa may parting All Homes. Binati nila ako, hinabol nila ako. Okay.
Sa ano mo po, sa mga anak mo po, sa mga pamilya mo.
Ah, ay wala pa.
Ay, para sa'yo.
Ay, salamat kuya. Happy Valentine's kuya.
Happy Valentine's.
God bless you. Maraming maraming salamat po kay kuya. Yan.
<laughs> Opo.
Lagi po niya akong inaalalayan. God bless you kuya. Yung ginagawa mo sa pagtulong sa mga tao ay sana pagpalain ka ng Panginoong Diyos, basbasan ka niya sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, eh, alalayan ka at palaguin pa yung mga ginagawa mo sa iyong kapwa.
Ganon din po sa ano sa ating team po na Team Daddy Frankie, Team Shipa Philippines at Immortal Motovlog, no.
Opo. Opo kay
Lalo na kay ating founder, Daddy Frankie. Maraming maraming salamat.
Daddy Frankie. Daddy Frankie, God bless you.
Sana lahat ng mga inaasam mo sa buhay, katulad ng pagbablog, dumating sa iyo ang maraming biyaya at marami kang matulungan ng mga katulad namin.
Tay, bali, sa ngayon po, no? Dahil hindi pa tayo sumahod, sa susunod po na pagbalik ko, mabibigyan kita, no? Maabutan kita, no? Sana maunawaan ng ating mga taga-subaybay, ating taga-panood. Pero mamaya bibigyan pa rin kita tayo pang ano mo, no?
Maraming salamat sa iyo, Kuya. Kahit basta mahalaga eh, may pambili ako bukas ng aking gamot para naman yung sama ng sakit ng likod ko eh, medyo ano, marami rin salamat kay sa'yo, Kuya, sa lagi mong pagtulong sa akin. Yan. Kay Daddy Frankie, yan, kahit saan ka man naroroon, yung mga pagtulong mo sa tao, maraming maraming salamat sa iyo. God bless you. At nawa ang Diyos ay gumabay at lagi nasa tabi mo ang ating Panginoong Diyos.
Tay, okay lang po na, ano? Tanggalin mo yung mas ulit, tapos kakanta tayo.
Ay, ganyan.
Yung paborito niyo pong kanta.
Ay, <laughs> nagbaka na ako.
Yeah.
<laughs>
Okay lang po.
Ay, yung kinanta ko dati.
Kahit ano po, na ano,
Yung ano lang, yung
sa Diyos, para sa Diyos.
hindi, yung ikaw ang aking mahal.
Sige po.
Dito mo may sound.
Huwag na po tayo, ma-copyright tayo eh.
Ah, sige. Ikaw ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Isa lang ang damdamin, ikaw ang aking mahal. Yan. Maraming salamat po. Yan po.
Thank you so much, Tay. Gabayan ka lagi ni Lord at marami pang blessings at malakas na pangangatawan araw-araw, no?
Opo.
So, yan po, naliwanagan tayo mga kababayan sa tagpong ito, no? Kung sino ba talaga si tatay. Kung sa ano niya, yung tunay niya pagkatao, naliwanagan tayo, no? At ayun, sinabi po ni tatay na kamukha niya si kanyang idolo na si Richie D Horse. Masaya siya na naging ano siya, na parte siya ng ating ano, ng ating vlog. So, yun po, maraming maraming salamat po ulit mga kababayan. So, abutan natin ng munting tulong si tatay, no? At sa muli nating pagbalik at sa ating pagsahod ay abutan pa natin siya ng ano, at sa tulong din po ng ating team, Team Daddy Frankie, maraming maraming salamat. So hanggang sa muli po, paalam. Tayo, bye-bye.
Paalam po, Kuya. Happy Valentine's po. God bless you, Daddy Frankie. Kay Kuya po, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless you po.
Thanks po. Thank you po. Ingat kayo lagi tayo kasama yung mga aso mo, ano. Bye-bye po.
Maraming maraming salamat po, Kuya.
Hanggang sa muli, paalam.
Paalam.